Saan kami ito ay?
Ito yung isa.
Tapos na na.
Hmm, palitin na rin pala yan.
Ano
Sira na rubber boots, oh. Ayan, so pag ano ito, ano ito eh, nangangabig ito sa daan eh pagka ano eh, pagka may problema yung tie rod end.
Yan, palitan na rin yan.
Hmm. Yan, papalitan na yan, oh, sira na yung ano.
Baba, kasi na sa loob
Hmm, pati sa kabila.
Baba ta sa rubo.
May problema ang ano niyan. Ang ano, ball joint.
Ngayon na.
Ayan. So palitin yung ball joint. Ano to, kabilaan na to, no?
Ikot ulit.
Kabilaan na. Yeah, so dahilan nito mga kabrum-brum, yung mga pinapalitan ng ball joint, uh, upper at saka lower ball joint. Ang dahilan nito minsan uh, hindi pantay yung ano, yung gulong.
Ano to niya?
So karamihan uh, pakipot yung itaas.
Hindi. Ano to no?
Ayan. So napupudpud unang napupudpud yung gilid ng gulong.
Talaga wala no.
Bawa mo tayo na yung pursada pagkaarog ka na ba yun?
Ayan, parang tulad nito, ayan oh, kita na oh. Ebidensya. Ayan oh, so napupudpud ang kabilang side. Ayan, so mas makapal yung sa kabila kung ikukumpara dito. So ito yung dahilan niyan kung bakit napupudpud ng hindi pantay.
Hayop man. Kapo.
Ayan, kasi yung gulong niya, pag sira na itong upper ball joint niya, ang gulong niya niya nakaganyan na.
Hindi siya grabe na
Ayan. Nakaganyan. Imbis na nakaganon, nakatayo ng tuwid, nakaganyan. Ayan. Kaya itong sanhi niyan.
Kaya pa siya po.
Ayan.
Nagtugana dito.
So ano to? Uh, Mitsubishi L three hundred. Papalit na nito boss na kabilaan.
Bawa ba?
Ayan.
Bawa ba?
Sige, ako pa bata.
May kabila, may kanan, kaliwa ba yan? Wala, para
Ito, wala naman.
basta dalawang piraso to.
Uh, may, uh, may lock lang yan.
Hindi, yung isa doon, yung nadalhin ko.
Mm. Yung tie rod din ang kailangan ng sample kasi tingnan mo yung ano, kasi may left and right na pihit yan eh.
Yan, tsaka magbababa tayo ng radiator para malinis.
Hindi. Ay, sir.
Ayan, so ito naman, ito naman, ah, kaya naman, kaya naman ah, minsan na uh, pagka tumatakbo kayo, minsan nangangabig yung manibila dahil naman dito yon. Ayan, so ang tawag po dito ano, uh, tie rod end. Ayan, so ang pihit po nito merong kaliwa at merong kanan.
Kanan yan.
Oo. Ito pakanan ang higpit. So yung sa kabila pakaliwa naman. Ito. Kaliwa naman ito. Sa liwa lagi yan kasi minsan pagka nag-a-adjust, niluluwagan lang itong nut dito tsaka ito. Ayan, so ito lang ang pinipihit karamihan dyan, itong gitna. Pag gusto mong pakiputin yung unahan, so dito ka lang magpipihit. Gusto mong pa luwagin yung unahan, yung, yung gulong niya medyo nakaganyan, so dito, dito ka pa rin magpipihit.
Hindi pantay ng gulong, no?
Oo. So ito ang ginagamit para sa wheel alignment. Ayan.
Hindi pantay yung kain sa gulong, ganyan.
Mm-mm. Ito yan. Tapos ito naman, gawa ng sira na. Ayan. So pag naluba ka lang ng konti, may maririnig kang lumalagatok. Ayan. So tapos bigla na lang kumakaliwa, kumakanan yung pihit nung nung ano nung, nung gulong nung takbo pag tumatakbo ka na sa highway. So ito ang sanhi. Ayan. Tapos ito naman, pagkasira na yung ball joint sa taas at saka sa baba, ang gulong mo nakahiga na.
Ade, ito pa naman.
Oo, kaya napupudpud yung gulong sa kabilang side lang.
Kabila. Hindi na pantay.
Ayan. So kaya sa atin ang ginagawa natin, pinapalitan talaga natin pagkasira. Ayan ba?